Yan yung ginagawang kalsada guys, ano, D R T to Dingalan. Dito yan lalabas ng ano, Ibona. Tapos guys, ito na yung diretso niya. Pag ganun, pakanan ano. Oo, silipin natin banda dito ano, tingnan natin. Ayun guys, oh. Grabe yung bundok oh, talagang hinati ano. So ito alam ko papuntang Lactas Falls, yung papunta Abongan Falls naman sa kabila. Dito siya lulusot sa Casa Nueva. Ayan oh. Tutur ko kayo guys sa <laughs> ginagawang daan ng Dingalan to D R T Bulacan ano. Dito na yun eh. Grabe oh. Tingnan mo yung stock nila ng mga bato dito oh, tsaka buhangin. Ang ang dami. Ayan oh. Ayan guys oh. Ito na yung ginagawang uh, kalsada. Simula doon sa pinasukan natin ay meron na rin ginagawang kalsada doon. So ang pinaka mahirap na gawin dito is yung dito, yung pa yung pocket ng bundok syempre. Ito ngayon yung itsura dito. Okay. Ayan. Grabe no. Eh. Opya. Yo. Ay, grabe ay. Yan yung papunta ng Abongan Falls. Ito naman yung papunta ng ano, D R T, yung ginagawang kalsada. Da, dati kahit pa paano ay mapasok mo pa to eh. Ito ngayon. Ay, grabe. Ayan oh. Halos talagang uh, kalbong-kalbo na yung bundok guys, ano. Yan yung ginagawang kalsada guys, ano, D R T to Dingalan. So dito yan siya mag uh, dito yan lalabas ng ano, Ibona. Grabe guys oh. Doon sa baba meron pang madadaanan pala na ano, parang ah, okay. <laughs> Yung ilog, may ilog na maliit na ilog ano. Ayun. Ayun yung maliit na ilog. Ganun. Grabe ano.
Grabe itong ginawa nila dito. Ang lupet. Saan punta yung isa? Ayun guys, oh. Grabe yung bundok, oh. Talagang hinati, ano? So ito alam ko papuntang Lactas Falls. Yung papunta Abungan Falls naman sa kabila. Mabuti, hindi na siya ganun kalakas, oh. <laughs> Yung Abungan, oh. <laughs> Ala. Talagang ano pala. Hirap. <laughs> Malalim doon. Dito tayo, dito tayo. <laughs> Tayo makahanap ng magandang pwesto. Dito na tayo sa gilid. Dito, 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 dito. Up. Yan.
Ito guys yung karugtong na ang ginagawang kalsada na papunta ng Dingalan, ano. So ito papunta rito ng Ibona. Ayan. Ang ganda na ng kabilang side, oh, ng kalsada. Talagang nasemento na siya. Ayan, oh. Talagang uh, yung ayos nila, oh. Kapal, eh, oh. Oh, kapal. Tapos, oh, bakal. May bakal din ako nakikita. Tapos guys, ito na yung diretso niya. Pag ganun, pakanan, ano. Oo, silipin natin banda dito, ano. Tignan natin. Yun. So, mahaba-haba rin to pala, ano. Grabe. Ito na yun guys, oh. So, ang labas nito, hindi lang natin alam kung saan yung pinaka exit nito, ano. Yung papunta ng highway. Okay. Tanong natin dito kay kuya kung pwede. Yeah, may lusot na yun doon? Pa-highway ba yan?
Tamang daan na wala lang kasi ng dump truck yan eh.
Po?
Daan lang ho kasi ng dump truck. Ewan ko kung lusot yung single.
Ay, ganun. <laughs> Pero may dumadaan po dyan single.
Oh, meron din po single.
Ah, pero highway na yan, labas ya.
Oh, doon din po yan. Highway lang din po yung labas niyan.
Ah, okay. Sige, testing ko. Sige, thank you. Okay. Yeah, guys. So, may dumadaan daw, may dumadaan naman daw na mga single. Uh, try na lang natin. Kasi, palabas na naman na tayo ng uh, Dingalan. Kaya, i-try na natin dito. Para maipakita ko rin sa inyo yung uh, ginagawang kalsada simula D R T to Dingalan, Aurora, no?
So dito banda hindi pa siya nakasemento, ano? Ang nilagyan lang siya ng daan para may ayos or may prepare yung kalsada na to. Oh, ganda rin pala ng view guys, oh. Pagka pa, papunta ka dito, oh. Ayan, oh. Ganda pala ng view. Ah, okay. Parang may ilog na dadaanan pero maikli lang. Ayan. Yeah. Ayun, oh. Okay. Ang lapad pala nito. Sinan nyo guys, ang lapad, oh. <laughs> Inuna pa lang yung ano, yung uh, pader sa gilid. Inuna lang siya. Pero yung cement, sinisemento, wala pa. Hindi pa, uh, hindi pa inumpisahan dito sa, sa part na to, yung area dito, ano. Galing ka ng Ibona. Yan. Uh, okay. Oh, may kalsada din sa kabila. Ayun, tignan natin ha. Oop, yeah. Walang ibang dumadaan dito guys, tayo lang. Ayun, oh. So ito rin eh, papunta rin ng Ibona to eh. Itong kalsada na to, papunta rin ng Ibona yan. So talagang, ayun, yung lusot niya. Sana hindi malalim. Yung ayaw ko dito eh. Yan. Mm. So dito may, ditong area na to, banda, may mga buhangin na. So ito maganda-gandang sign na ito guys. May buhangin na siya eh. Sa sunod, uh, ano na yan, naka-semento na yan. Na? Ang ganda kasi ng view dito oh. Ayan oh. So, may dumadaan din pala na iba.
Ayan, oh. May tricycle na dumadaan, oh. Diba? Ah, karan! Ah, diba? Mamusina si Bossing. Okay. Tapos, anong diretso nito? Yan, ito medyo, itong hindi, medyo mahirapan ako dito, ah. Pero kaya ko yan. Kasi, dati, marami na tayo daanan na mas malala pa dito guys eh. Diba? Huwag lang kayo magpanic, ano? Pag mga ganyang may uh, ganyang daan. O, dito na guys. So, ang labas nito is sa, uh, oh, malapit na yung tulay papunta ng ano, General Nakar. Ayan, oh. So, dito siya. Dito siya lulusot sa Casa Nueva. Ayan, oh. Tapos, ito Casa Nueva, oh, yung resort. Tapos, dito na rin, uh, sa bandang ito, sa pagdiretso ko ng konti, ito na yung tulay na bagong ginawa, ano. Yung papunta ng uh, Ibo, ah, Ibo na, yung papunta ng General Nakar, ano. Pero ito, Ibona pa pala to. Sakop pa pa siya ng Ibona, ano. Ayan, oh. Ibona Bridge. Yun. So, Ibona Bridge, oh. Ayan. Okay. So, may ginagawa rin daan dito, guys, oh. Hindi na natin alam kung saan pupunta yan. Ayan, tara. Ikutin natin na konti. Tapos, uwi na tayo. Oh, dito pala pwede rin maligo, oh. Galing din yan doon sa, ano, sa taas. Hmm, okay. Dati kasi doon ako dumaan sa likod, sa baba, kasi si ginagawa pang kalsada na yan. Ayun. Okay na. Ayos na. So, ngayon guys, alam nyo na yung diretso or yung uh, kalsada kung saan uh, papasok at lalabas simula uh, Ibona at palabas galing ng D R T Bulacan. Okay? Ayun na yan guys. Yun na yan. Yung binaybay natin ang ilang kilometro. Siguro nasa mahigit isang kilometro. Tara. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Let's go!